Hello mga kaibigan, Ah, samahan niyo ako sa aking biyaheng Calgary. Pupunta po tayo ng Calgary kasi ah, meron po akong in-house training sa aking trabaho sa Ogden Shop. At ah, magmula Winnipeg papuntang Calgary ay ah, abot po ng ah, fourteen hours na biyahe. So may kasama po ako rito sa biyaheng ito. Kasama ko po ang dalawa kong ah, katrabaho. At ah, kami din po ay mamamasyal sa ah, Calgary at ah, pupuntahan namin ang isa ring kaibigan na katrabaho din. Ah, it takes three days for the training. Ah, so tatlong araw po yon. And then sa hotel po kami mag-stay sa Holiday Inn. And then saka, mo, saka po kami ah, bibiyahe pabalik uli, pauwi. Pero mag-stop over po ako sa Moose Jaw, Saskatchewan. And then after my work, ay saka po uh, bibiyahe pa uwi ng Winnipeg. Ah, salamat po sa panonood sa aking video mga kapatid at pagpalain tayo ng ating Poong Maykapal. Salamat!